Magkasamang pumirma sa isang covenant para sa mapayapang eleksyon sina Manila Mayor Alfredo Lim at ang makakalaban niya sa pagkaalkalde na si dating Pangulong Joseph Estrada. Saksi si Ruth Cabal.
Ilang segundo lang nagkamayan sina re-electionist Manila Mayor Alfredo Lim at ang makakatunggaling si dating Pangulong Joseph Estrada nang magkita sa headquarters ng Manila Police District. Pero nang buyuin ng media na muling magkamayan sa venue ng pirmahan ng Peace Covenant twenty thirteen, maganda na ang mga ngiti ng dalawa. Kasama nilang nanumpa ang iba pang lokal na kandidato ng Maynila, kabilang ang running mate ni Lim na si Lou Veloso at ang katandem naman ni Erap na si Vice Mayor Isko Moreno.
Hindi gagamit ng panunuhol, pananakot, dahas o anumang maling pamamaraan. Makakuha lamang ng boto.
Kasunod dito ay pinirmahan nila ang covenant na inihanda ng Commission on Elections, P N P, at Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Paalala naman sa kanila ni Comelec Chair Sixto Brillantes, habang hindi pa nagsisimula ang campaign period ng mga lokal na kandidato.
While hindi pa bawal, pwede ho, huwag lang ho natin abusuhin masyado. Paubayan na natin muna itong first forty-five days sa mga national candidates.
March twenty-nine pa ang simula ng kampanya para sa mga tatakbo sa lokal na posisyon. Dito sa Maynila, karaniwan mainit ang labanan. Pero ngayon pa lang ang ilang kandidato nangako ng titiyaking hindi lamang magiging mapayapa, kundi naaayon rin sa batas ang kanilang kampanya.
Lahat tayo susunod sa batas at uh, wala tayo, wala tayong paglalabag na gagawin.
No, no. This will be a friendly fight. As long as there are no dirty tricks.
Sa usapin naman ng national campaign ng United Nationalist Alliance, sinabi ngayon ni Estrada na pag-uusapan pa raw ng kanilang liderato ang bantang tatanggalin sa kanilang senatorial slate ang inaanak niyang si Grace Poe at sina Senator Chiz Escudero at Loren Legarda na mga kandidato rin ng Team PNoy.
Senator Loren Legarda and uh, Grace Poe went, uh, sent their representative.
Senator Chiz Poe.
Wala, parang inisnab kami. <laughs>
But you still want them in your slate? The slate of
Well, uh, it will depend. Uh, we are talking about it and uh, everything is still under consideration.
Ako, si Ruth Cabal, ang inyong saksi.